May napupusuan ka na ba sa darating na halalan? Eto ang mga dapat tandaan sa botohan ng barangay at sangguniang kabataan. O, di ba? Rhyming yun, ha? Sa 91.9 million registered voters, special mention ang 1.4 million first-timers para sa BSKE ngayong Oktubre. Para di hassle sa araw ng eleksyon, maaga pa lang alamin mo na agad ang iyong precinct number at voting center. Gumawa na rin ng listahan para walang makalimutang kandidato. Siyempre, parang exam to, no? Bawal tumingin sa katabi. Gamitin ang ballot secrecy folder habang bumoboto. No copying! Naku, eto pa pala. Para sa mahilig mag My Day dyan sa FB o kaya na may nagpo-post sa TikTok, bawal kunan ng litrato ang balota. At gaya ng laging sinasabi ng ating mga kaibigan sa COMELEC, iwasan ang mga bura-bura o unnecessary mark sa balota. Huwag din itong punitin o sirain. O ayan na, alam nyo na, huwag mag-absent October 30 para sa BSKE dahil tandaan, sa boto mo nakasalalay ang magiging takbo ng ating barangay.